Ay, Kimuchi. Huwag mo naman lunurin. Putang ina naman to. Nilulunod mo yung anak mo eh.
Oh, tama na, tama. May towel.
Tama na.
Towel niya.
Pagkatapos nulunurin eh. Kita mo, pinaliguan niya, wala naman dalang towel. Kong, nasa desk ka? Grabe ng mga gatyon lamok, parang bukol sa untog. Nasa desk ka? Pepe doko. Ay, putang ina na. Ayaw na. <laughs> Ay nako, silip mo na na. Binahing na, iakat mo na yan. Sinasalsal na yung titi niya, dali mo.
Itong towel.